Boss, good morning. January twelve, Sunday. Ayan, ang bida naman natin ngayon ay si Clark, mga boss. Bali, mag-home service stud kami ngayon guys sa Babasit. Yan, si Clark, oh. Grabe. Lagay ang aking oversized Belgian Malinois. Mm-hmm. Kahapon si Poseidon, uh, nag-stud siya sa sa Pinmaludpod Urdaneta. Ngayon naman, January twelve, si Clark naman. Pasensya na kayo mga boss. Nawala yung leash ko. Kaya pansamantala ito muna. Hindi pa dumarating yung order ko sa Shopee. Mm-hmm. Yan, sa mga mayroong Belgian Malinois dyan, uh, P M na lang. Uh, para pagka nag-hit yung alagang aso nyo. Mm, nandito lang tayo guys. Uh, iba't ibang breed yung ating hawak. Ayan si Clark, oh. Pero doon yung stud session mga boss, uh, hindi ko na ano, hindi ko na bibidyoan kasi maselan si Facebook ngayon pag mga stud-stud na. So bali first session nila ngayon sa Babasit, January twelve si Clark. Ayan, uh, ang shooter naman natin ngayon si Virgilio Flores. Shout out Virgilio Flores. Bukas naman ang kasama natin si Marvic sa Urdaneta. Yun. Yun, Babasit na mga boss. Shooter natin ngayon si Paring Virgilio. Ano? Kahapon ang shooter natin si Marvic the Great. O, si Clark naman ngayon. Bukas si Poseidon ang mag-i-stud. Yung dalawang Belgian Malinois natin, ayan. Wait na lang namin yung client namin. Tapos doon na ako magbibideo, pero yung stud session di na bibidyoan. Maselan na si Facebook. First session ni Clark. Dito na kami sa kliyente. Videoan lang natin yung female. Tapos stud session wag na. Ah? So, ito ba? Kaya ito, alawan mabong balat. <clears throat> Hindi balat. Yeah. Yung babae. Safety first. Mga boss, dito kami sa San Jose, Urdaneta. Ah, uh, pick up ng videoke naman ngayon. Tapos ipapasa namin sa Pias Mapandan. Kasama pa namin si Clark, oh. Oh, nag-stud kanina. Hmm. Sabay-sabay na. Grind lang ng grind. Yun, diskarte lang ng diskarte sa buhay. Hmm. Papunta na kami ng Pias. Deliver na namin itong isang videoke na galing San Jose kay Paring John. Thank you mga boss. Yun, okay na. Deliver na.
Ito yung galing ng San Jose. Idinrap namin dito sa may Pias Mapandan. Kila dyan. Next, yung pipick upin namin yung sa poblasyon. Ipupunta namin sa ano, sa Makayog. Okay na. Thank you mga boss. All goods na, all goods. Kay Parigan, mm, sa pesto. Baga, dito na kami sa poblasyon Mangaldan. Pipick upin na lang namin yung videoke tapos sa transfer namin sa ano, ah, Makayog, sa Nasinto. Yan, kung saan saan na po nakakarating yung ating ano, videoke. Yun, wait na lang mga boss. Mga boss, Masarasinto na kami. Makayog na to, ayan oh. May kasama siyang sampung upuan, may long table, tsaka yung brand new videoke natin. Sa Makayog naman yung drop niya, mga boss. Hmm, maanos labat ka talaga sa pambibilay. Ang gapay anos mo, ang gapo nga nga. Narasan sa pamilya. Aton dapat no ka Pilipinas, marunong kan diskarte. Hmm. Anos, ganang putaputang. Mabanal la, ninimang kami na, hintoy oras la. May balit, angot to kami la. Hmm, video la mga boss, no, waman la may video sa may pandeliver ami. Diya kami kindi San Sherwin. Hmm. Ini talaga malay sampuran ilungan. San long table tan walay tolda la. Gamit pa sa inyo. Next grooming. Sound check muna bago umalis. Para hindi tayo magkaroon ng problema. Grooming naman kami pagkatapos ng stud, pag pick up ng videoke, tapos pag-deliver. Ngayon, nasa ano naman kami, Manson, San Carlos. Kung saan saan na kami napupunta. Kanina, Babasit. Tapos pumunta kami ng Urdaneta. Tapos pagkatapos ng Urdaneta, nag ano kami, Poblasyon Mangaldan. Tapos nag San Jacinto Mangaldan. Manson Urdaneta naman to ngayon. P C D talaga. Ito yung gugurong namin. Sinalupot la. Transform. May naniman niya dudugyot. Hmm, okay la. Malinis la. Nanamas mo la. Nilkat malatan. Malinis ang malaylag to. Manson, San Carlos naman to. Yun, malapit-lapit na rin.